Good morning, friendship! Proud ako being a mother sa akong mga anak kasi like Chana, very talented. Sa murang edad niya, twenty years old. At sa kasalukuyan, nag-aral din siya ng college. Meron na siyang sariling income. Like nail extension, eyelash extension, makeup, yan, then rebonding, o di ba? Hindi basta-basta yung talent ng aking anak. So, I'm very proud. Nagpasalamat talaga ako kasi dati, um, ano pa lang siya, grade seven. Grade seven, yes, grade seven. Kung i-refresh ko, grade seven pa nga siya. Nag, ano na siya, nagsimula, doon siya nagsimula na gusto niyang matuto mag, ano, mag-makeup. Yun yung una niyang ginawa, yung makeup, yung mag-makeup, and then, yun nga, may marami siyang mga friends na marunong mag-makeup, mag-rebond. Kasi dati kasi, ano, may mga friends siya na yung sa pageant, yun, nilapitan niya yun. May isang makeup artist na nagano ng sa pageant. Yun, kinausap niya. Tapos, kino-close niya yun, naging friends sila. Yun yun. Yun yung, ano na yun, artist na yun. Siya yung tomorrow, tinuruan yung anak ko kung paano mag, ano, mag-makeup. Doon doon nag-umpisa. And then, bukod pa dyan, kasi, kasi nga, uh, dalawang beses lang siya tinuruan. So, or isang beses lang ba yun? So, hindi niya mas, basta, hindi niya agad yun na nakukuha na ma-apply kung paano talaga gawin. Kasi, hindi naman basta-basta mag-makeup lang na basta-bastahin lang yung pag-makeup. Kasi, may mga differences kasi na paano mag-makeup, paano i-apply.
Kung halimbawa sa kasal, iba yung makeup sa kasal, iba yung makeup sa debut, yung nagdi-debut, iba din yung makeup sa pageant, yun, pinag-aralan niya yun. Para makuha niya agad kung paano yun, nag-ano siya, nag-tutorial siya. Kasi yung anak ko kasi yan, ah, kapag hindi niya agad makuha, yung curiosity ba, mayroon siyang curiosity, curious siya. So, yung ginawa niya, nag-ano siya ng tutorial. Doon yun, na-apply niya sa sarili niya, nag-tutorial siya, tapos yun, nag-ano siya ng mga makeup, yun. Doon siya talaga na, na master dahil sa tutorial. Kaya 'di ba, hindi talaga basta-basta yun. Kasi pag ano talaga, pag hindi niya, may mga bagay na gusto niyang gawin na hindi niya alam, doon siya, doon siya pumunta sa ano, sa tutorial, sa YouTube tutorial, doon siya nag-aaral. Kaya yun, <laughs> since then at ngayon, yun, talagang ano na, mastery na niya yung mga makeup, ah, nail extension, eyelash extension, yung pag-rebanding, mastery na niya. Marami na siyang mga clients. Kaya proud na proud talaga ako at nagpasalamat talaga ako sa Panginoon kasi ginagabayan niya kami. <laughs> Alam mo, alam niyo naman na single mom ako, kaya naintindihan niya yung sitwasyon namin. Doon siguro, doon siguro nag-umpisa na kahit bata pa siya noon, ah, dahil sa sitwasyon namin, kaya nagsisikap talaga siya, nagtiyaga siya, nagtiis sa hirap ng buhay. Kaya yun, kaya yun, naging successful siya sa sariling income niya ngayon, sa sariling pagsisikap niya. Kaya thank you kaayo talaga sa inyo friendship, sa mga clients ng aking mga anak na nagtitiwala talaga kayo sa trabaho ng aking anak. Yung pag ano niya sa inyo, ah, being, ah, mga client niya na lagi kayo, siya talaga yung binabalikan-balikan ninyo kasi alam niyo naman kung paano magtrabaho yung anak ko. Solid talaga at tested na ninyo yun. Yung hindi pa nakakaalam, free na magkontak kayo sa, sa aking anak para ma-ano na kayo, kanang Ah, siya na yung maging artist niyo, yeah. <laughs> Mag nail extension, kung gusto niyo mag nail extension, eyelash extension, makeup, yan, reband, contact to Jana Quintao, yun yung account niya. Hindi talaga kayo magsisisi at sulit talaga yung ibabayad niyo kasi mastery na yan ng anak ko yung trabaho na yan. And may isa pa rin akong anak, proud din ako sa kanya, si Carmelo Quintao Junior Mm, nasa malayo lang siya kasi nandun siya sa Maynila, doon siya nag-aaral. Hindi kami magkasama. Tagal, matagal na talaga na hindi kami nagkasama dito sa Mindanao kasi nasa Luzon siya. Proud din ako sa kanya kasi bukod din sa pag-aaral niya, nagtatrabaho siya sa Jollibee. So, di, di bale tinatawag na, na rin niya na working student kasi nagtrabaho siya sa gabi sa Jollibee and then sa umaga nag-aaral siya or sa umaga nagtrabaho siya and sa gabi, sa afternoon may classes siya. Ah, ano lang yun, kung anong free va- ah, vacant niya na schedule na oras, yun, doon siya sa Jollibee. Kaya thank you Jollibee sa pag-trust ng aking anak at tinanggap niyo yung anak ko na magtrabaho sa company ninyo. Then si Jessa din, ano din siya, teacher's aide. Sa eskwelahan siya sa Bautista, Cavite, nagtrabaho din siya, nagsisikap din siya. Kaya proud na talaga ako sa mga anak ko. At ang laki talaga yung papasalamat ko sa Panginoon kasi yung mga anak ko is mababait. Yun, mababait sila, responsible na mga anak ko. Din may sariling income, may sarili ng pagsisikap, nagsisikap talaga sila, may sariling hanap buhay. Yan. <laughs> Kahit mga estudyante pa, yung dalawa ko, si Jana at saka si Carmelo Junior, kahit mga estudyante pa sila, third year college pa sila, yun, may sarili na silang income, may sarili ng hanap buhay <laughs> na doon nila, doon nila kinukuha yung pagtustos ng pag-aaral nila. 'Di ba? Nakakaiyak, nakakaiyak isipin na yung mga anak ko talaga yun ang nag, nagsisikap para makamit nila yung ambisyon nila sa buhay. Kasi next year, mag fourth year na sila, mag fourth year college na. So, malapit na. Malapit na sila makatapos sa pag-aaral nila. Kaya, Talagang I'm so proud, I'm so happy. Thank you mga anak ko na <laughs> sa sariling pagsisikap ninyo, yun. In the future, makamit na ninyo yung pangarap ninyo, kung anong gusto ninyong gawin sa buhay ninyo, sarili ninyong pagsisikap, yan, sarili ninyong pagod, kahit puyat, ano pa yan, kahit pagod na pagod na kayo, talagang tinitiis ninyo kasi nga para gusto niyo na matulungan ako, yun. <laughs> Thank you. Thank you talaga sa inyong mga ginagawa. Masaya talaga ako. At hindi talaga ako nagsisisi na naging anak ko kayo. At pasensya na na yung <laughs> ako na, na hindi man lang nakatulong sa inyo. Pasensya na talaga mga anak ko. Alam niyo naman, may mga, may mga maliit pa kayo na mga kapatid. <laughs> Five years old and three years old pa yung mga kapatid ninyo. Doon, doon na lang yung sahod ko, doon na lang na-focus ng inyong mga kapatid. At nagpasalamat ako kasi naintindihan ninyo yun. <laughs> Naintindihan ninyo yun na hindi ako makapagbigay sa inyo kung anong pagkukulang ng mga ano, tuition, ginampanan pa rin ninyo. <laughs> Sa pagiging pagsisikap ninyo, ginagawa talaga ninyo ang best. <laughs> Kahit hirap na hirap na, hindi pa rin kayo tumitigil kasi gusto, gusto niyo na talaga na makatapos kayo sa pag-aaral ninyo at matawag kayo na professional in the future. <laughs> Kahit mahirap gawin, pero ginampanan pa rin ninyo, ginagawa pa rin ninyo talaga ang best. Kahit na sobrang pagod na, alam ko hindi niyo pinakita sa akin na pagod na pagod ninyo ako, pero sa puso ko at isip, na alam ko na pagod na pagod na talaga kayo kasi ina ninyo ako eh. Alam ko kung ano ang feelings na, ano ang feelings na pagiging pagod kasi naranasan ko rin yun <laughs> na paano mapagod, pero go pa rin ang go, hindi talaga titigil, laban lang ng buhay kasi nakita naman ng Panginoon yun kung ano ang hirap na pagsisikap ninyo para talaga na magampanan ninyo yung magandang buhay na makamit ninyo in the future. Mga anak ko, Carlo, nasa Maynila ka man, kahit hindi ko man nakikita na pagod ka na rin at puyat ka sa pag, ano, puyat na puyat ka kasi makakauwi ka ng gabi na galing sa duty mo, sa Jollibee. Pero hindi ka pa rin tumigil. Thank you sa inyo mga anak ko. I love you all at wish ko lang talaga na malas, malusog kayo lagi. Always healthy and safe kasi sa biyahe, sa biya-, magbiyahe ng gabi, daming hindi natin alam yung da, alam naman natin sa mundo ngayon, daming mga pangyayari na hindi natin talaga ma- maiwasan, pero dasal ko lang talaga na gabayan kayo at protektahan ng ating Panginoon. Pray lang talaga, pray lang. Yun talaga, kailangan talaga tayo na may tiwala sa at dasal sa ating Panginoon. Mahal na mahal ko kayo. Ingat lagi and God bless. Mm, love you mga anak ko. Love you so much.